So ayun, at good afternoon po sa inyong lahat.
Good afternoon po.
So ayun, ano, nagpapadede lang po si Yuki-chan, no? Nagpapadede lang po si Riri-chan, ne, Riri-chan. So ayun. So ngayon po, pag-uusapan natin, no, kung bakit nga ba ako magpapalit ng sasakyan, no? Tsaka kung bakit gusto ni Yuki-chan bago na sasakyan na lang yung kunin ko, no? So ayun po, nagsimula po kasi ang lahat ng yan, no, nung nagpa-renew po ako nung Shaken, nung Stingray natin, no? Pinarenew ko po siya kay Kobayashi-san. Pagkatapos po, sinabi ko kay Kobayashi-san na, Kobayashi-san, baka kako meron kang murang sasakyan na malaki siya pang pamilya. So sabi naman sa akin agad ni Kobayashi-san, meron akong paparating, sabi niya, step wagon. So ayan po yung picture ng step wagon. Sabi niya po sa akin, paparating yan, so 300,000 yan lang daw po. So magkano lang yung 300,000 yan? So 100,000 mahigit lang po yan sa peso. So napakamura na po niya, no, para sa 7-seater, 2.0 yung makina. Pagkatapos, 100,000 kilometers lang yung tinakbo niya. So sabi ko, sige kako, pagka dumating siya, sabihan mo ako, baka kunin ko. Sabi ko sa kanyang ganun. So pagkatapos po, na-renew na yung shaken ko, nakuha ko na yung sasakyan. Ito pong sasakyan kong Stingray, no. Ngayon, sinabi ko po kay Yuki-chan na gusto ko nga kakong magpalit ng sasakyan para pampamilya. <laughs> Ngayon, nung nalaman naman po ni Yuki-chan na ang kukunin ko nga is 2.0 yung makina, malaking sasakyan siya, ayaw niya. Ne, Yuki-chan, you don't want me to buy a big car, ne?
うん。
Ne?
Yes.
Nande?
メンテナンス高いとか、
Mm.
Tax 高いとか、車 検高い。
Mm. Shaken mo, ne? Mm. Kumontra po kaagad si Yuki-chan, no? Sabi niya sa akin, di, wag na yung kunin mo kasi mahihirapan ka. So totoo naman po, no? Agree naman po ako sa kanya, no? Pagkatapos po, kung kilala niyo po si Paring Uma, no? Na-vlog na po natin si Paring Uma, na isama ko na po siya sa vlog. So nakaganon po kasi siyang sasakyan, no? Step wagon na 2.0 yung makina. Ginawa ko po, kinontak ko si Paring Uma, no? Sabi ko sa kanya, pre, ako magkano yung tax ng sasakyan mo? Sabi niya sa akin, yung tax daw ng sasakyan niya, yearly tax, no, is 45,000 yen. So sa peso po yan is 17,084, no? Pagkatapos tinanong ko rin siya, kako, magkano kako yung ano, yung shaken mo, yung every 2 years na shaken mo. Ang sabi niya sa akin, ang shaken daw niya is 90,000 yen. So 34,182 po yan, no? Every 2 years. So ayun po, ngayon iniisip ko, oo nga, parang masyadong mahal ka ako. Tapos lagi lang din ako mag-isa sa sasakyan. So yung sa akin po kasi, ito pong Stingray, no, ang yearly tax po niyan is 12,000 yen. So 4,555 lang po siya sa peso, no. Pagkatapos, yung shaken po nitong Stingray is 35,000 yen. So 13,291 po siya. No, sa palitan po ngayon itong kinocompute ko, no, sa palitan ngayon. So, kung iisipin po ninyo, yung yearly tax pa lang, ang laking pera na po yung matitipid. Dahil po galing po tayo sa 12,000 sa sasakyan ko, no. Pagkatapos, kapag nagpalit ako ng 2.0 na step wagon, 45,000 yen po yan yearly. No? Pagdating naman po sa shaken, 35,000 yen lang po yung binabayaran ko sa every 2 years, no? Pagka nagpalit po ako ng sasakyan, aabutin po yan ng 90,000 every 2 years, no? So, ayun. So, doon ko nga napag-isip-isip na oo nga, tama si Yuki-chan dahil talagang mahihirapan. So, bakit nga po mahihirapan, no? May nag-comment po na malaking sasakyan na kunin mo, mura lang naman ang tax at shaken. So, hindi ko alam kung bakit siya namumurahan dito. Siguro maaaring ang sahod niya is 50 kalapad sa buwan, no? Yung income tax tsaka yung health insurance nyo, darating po yan month of June, no? So kung iisipin po ninyo, ang renewal ng shaken ninyo, ang yearly tax ng sasakyan ninyo, darating po yan ng mga July, no? So magsasapin-sapin po yan, no? So Pwede naman pong paghandaan. Naniniwala po ako ron na pwede po siyang paghandaan kasi meron kang isang taon. Kaya lang, para po maglabas ka ng ganito kalaking halaga para lang dun sa sasakyan, parang ang lagi pong sinasabi sa akin ni Yuki-chan, ne Yuki-chan, you always tell me, ne, you can save the money, ne? You can just put it in your bank, put it in your savings, or save that to use it for nani vacation, like buying ticket to ka, ne? Mottainai ne. So yun po ang lagi sinasabi sa akin ni Yuki-chan. Sabi niya, hindi na, huwag ka na magmalaking sasakyan. Pagka lalabas tayong tatlo, kailangan natin ng maluwag, yung sasakyan ko gamitin natin, sabi niya. So tama naman po, nakita niyo na rin po yung loob ng step wagon. Nakita niyo na rin po yung loob ng every wagon ni Yuki-chan. So okay naman po siya. So ayun. So ngayon, bakit nga ba gusto ko pa rin magpalit, no? So kaya ko rin po gusto magpalit. Una po sa dahilan is dito nga po sa amin, ayun, nabanggit ko na rin po na mataas dito. So ang habol po natin is kailangan 4WD siya. So kailangan mababa rin yung shaken niya, kailangan mababa rin yung tax niya. So labas na po sa usapan yung kailangan malaki yung sasakyan, no? Inalis na po natin yon. So 4WD, shaken, tax, pagkatapos kailangan mataas yung ground clearance niya. Yan po yung mga habol natin sa sasakyan, no? So ayun, dahil nga po ito yung habol natin, may nakita naman po ako, pinakita ko kay Yuki-chan yung, Yuki-chan, I showed you the Jimny, ne? So, pinakita ko sa kanya yung Jimny nga na nakita natin doon. No? So okay naman siya, nagustuhan naman siya ni Yuki-chan, kaya lang nagbago na naman ang isip niya. Sabi ni Yuki-chan, ba't di ka na lang magbago kaysa kunin natin yung Jimny na, yun nga, yung nandun kay Kobayashi-san. So ginawa ko po, nagtingin po ako ng Jimny na bago, no? Yung bagong labas. So ito po siya, ayan. So bali ito po siya, no? Ito po yung Jimny. Ayan, K-car din po yan. So paano po malalaman pag K-car, no? Ayan po, wala po siyang gilid, no? Kapag ka po yung Sierra na, yung 1.5 na po yung makina, ayan na po, yung may mga ganyan na po siya sa gilid. Tsaka yung bumper niya iba na, Sierra na po ang tawag dyan. So ang kukunin po natin is ito lang, no? Yan. So bali ito po yung sinasabi ko kay Yuki-chan na gusto ko, no? So sabi po sa akin ni Yuki-chan, ayan, bago na kunin mo. Bali ang total price po niya is 2,200,000, no? Yan po yung total price. Ayan po yung itsura ng Jimny. Ang grade po niya is XC. So ito po yung pinaka-picture niya, no? K-car lang din po yan. So 660 lang din po yung makina niyan. So body color po niya, pure pearl white. So ayan po, may mga kung ano-ano pa po dyan na total expenses po niya. So aabutin po siya ng 2.2 nga, no? So ayun, bali ito po. So magiging monthly po payment kapag bago ang kinuha ko is 26,900 yen, no? Ngayon, si zero down payment po ito at ang commission rate nito is 3.9% lang, no? So 5 years to pay po ito, no? 5 years to pay. So ang first payment natin is 32,263 yen. Tapos yung mga kasunod po is 26,900 yen na lang po siya, no? Ngayon, sabi ko kay Yuki-chan, oo nga, kaya to. Ganito, kaya yan, kaya. Ganito, ganyan. Tapos po, nung mabasa ko na to, dito na po nagbago yung isip ko, no? Yan. Babasahin ko na po sa inyo. If you return the vehicle and switch to a new Suzuki vehicle, it will cost 0 yen. So wala pong bayad dyan, no, kung gusto ko na magpalit ng sasakyan after 5 years. Ngayon, dito po sa C, ito po yung nakapagpa-atras sa akin, no? If you continue to drive the vehicle, the cost is 922,500 500 yen. So para po pala maari ninyo itong hulugan na sasakyan, no, kailangan nyo pang bayaran ng 922,000 yen, no? After 5 years, kailangan nyo pang ibigay yan sa kanila para maari ninyo yung sasakyan. So doon ako napaisip, sabi ko, ba teka, yung Jimny na tinitignan namin, no, 750,000 yen lang siya. So wala ka nang hulugan, sa'yo na yun, no? Doon ako napaisip na teka, parang pahihirapan ko rin sarili ko. Oo nga, brand siya. Okay po, no, brand siya. Kaya lang parang pahihirapan ko sarili ko na bayaran to. Pwede namang ayun na lang. So ang tulad nga po nung sabi ko sa inyo, no, ang habol natin is 4WD, Shaken, mababa, tax mababa, ground clearance mataas. So, yung hanap po natin na to, nandun naman sa Jimny na luma. So, sabi ko kay Yuki-chan, cancel. <laughs> Ne, takay kara, taihen na kara, ne. Pero si Yuki-chan po talaga gusto niya, yan ang bilhin ko, no. You want me to buy it, so you want me to pay for it cash. Cash na yo. <laughs> Ne? We don't have cash for that. Just for car. Ira na yo. So, Yuki-chan no kuruma da kara ine. So, yung kay Yuki-chan po kasi yan, binili niya po yan ng cash, no? Do, how was your car? Your experience ba, do? Eh?
うん。
Nande eh.
Don't worry.
Don't have any worries, ne? So, wala po siyang worries, na, ne? Maintenance wa?
ないとか。
Nai, ne? So, how long have you been using that car?
Three.
3 years, ne? So, so far, problem, nai?
うん。ね。
So, ayun. 3 years na po kay Yuki-chan niya, wala siyang nagiging problema kasi nga po bago siya. Pagkatapos, change oil, change oil. Change oil dapat siya. Change oil, change oil lang siya. So, sa ngayon po, ang tinakbo na po ng sasakyan niya is 14,000 kilometers. So, ngayon naman po, sabi ko kay Yuki-chan, hindi na. So, ayan ano, at update lang din po pala kay Riri-chan. Ne, Yuki-chan. Update, nani update.
Wait.
Wait, ng kilo.
Six.
So, 6 kilo na po si Riri-chan, ne. So, goy, umuy ne. Taihen ano.
Of course.
No. So, ayan, oh. Tingnan niyo po si Riri-chan. Oh. Riri-chan. So, ayan na po si baby Riri-chan. Ayan, 6 kilos na po siya, ne, Riri-chan.
うん。
No. <laughs> At si Yuki-chan din po, nagpagupit yan. Yan. Do, how's your hair?
Easy dry.
Ne, and?
Feeling different よ。
Nande feeling different.
First time みたいな。Long time no cut でしょ。
So, ne.
Short hair みたいな。いつも long hair だから。
So, niyaw ne.
本当？
Niyaw na. So, ayan, bagay po kayo Yuki-chan, di ba? Ne, Riri-chan. So, ayun, nandito na tayo kila Kobayashi-san. So, daming sakyan. Hindi natin alam saan tayo pa-park. So, mamaya na ulit. Oh, yeah. Ay. Yan, pinadedede kasi si Riri.
Ay, sugoi jang. So cute jang. Sino chang? Mamaya. Ato de. Konnichiwa, Kobayashi-san.
すいません。
<laughs>
ちょっと話してたんで。
はい。
まさか昨日あんなバンバン雨降ると思わなかったんで。
すごい降りましたね。
降りましたね。
はい。
また待って。
あ、こっちで大丈夫です。
はい、いいですか。
住所と名前ですね。
はい。
住所名前を確認していただ大丈夫ですか？
はい。ありがとうございます。はい、大丈夫です。
合ってますか？ OK です。
OK です。
で、その中に、説明書ですね。取扱説明書ですね。車の説明書です。
はい、わかりました。
で、これが点検、車を点検しましたっていう点検の証明書なんですけど、これかなり点検やってるんで、2年に一遍ずっとやってきてるんで、新車で
うん。ああ、わかりました。
うん。
買ってから。で、これがだから、エアコンフィルターとかですね、ベルトだとか、
はい、はい。バルブ。はい。
全部ここにやった項目ですね。やった項目、あとワイパーゴムだとか、バッテリー交換、オイル交換、エレメント交換、ファンベルト、クーラーベルト。
うん。うん。うん。これ、小林さん、すみません。これです。
はい。
はい、すみません。
あ、すいません。お預かりします。
わかりました。
お祭り行かれたんですか？
お祭り少しだけ。
暑かったですよね。
私はウニクスで待機してました。
ああ、 <laughs> もう暑くて多分もう、多分人がすごかったんで、多分大変だったんじゃないかな。
はい。行かなかったんですか？
いや、行きましたよ。子供連れて行ったんですけど、もう暑くてもう、人がすごかったんで、あの中いたんじゃもうちょっと耐えられないです。
はい。うん。<laughs> お子さんいくつなんです
下が、まだ小学9歳です。
か？あ、9歳。
下が4年生なんで。
ああ、そうなんですね。
はい。
うん。
これまず見積もりです。これ見積もりです。これですね。車体が60万で、諸経費が77,820 円で、あと、整備ですね。
うん。うん。はい。
33,000円。
はい。
で、こっちが車検、重量税と自賠責です。
車検です。はい。
で、あと、車検た時っていうのは、検査ですね。
わかりました。うん。はい。
検査の時に2300円で、リサイクルが8540円で、ナンバーは、新規なので、1500円かかるんで1500円。
うん。うん。うん。はい。すみません。
で、トータルが75万円ということで、ちょっとサインをいただきたいんですけども、ここもちょっと狭いんですけど、ここです。
はい。はい。そうです。
名前です。
名前。
で、住所を。あ、これで大丈夫です。
住所。
住所です。
わかりましたか？
はい。
はい。
大丈夫です。
うん。
はい。
はい。
これ、鍵です。
はい。
これ、こっち、こっちスペアです。
ありがとうございます。スペアです。
スペアなかったんで作っといたんで、1 個。
スペア。うん。
あ、ありがと
はい。これ使っていただければと思います。
はい。ありがとうございます。どっちよちゃん Which are you going to drive? The new one or this one?
う。どっちも、どっちもいいよ。
This one?
うん。
Lipat muna natin yung higa ni Richang. Yan.
Daijoubu ko. Nan? Daijoubu? Hai. Pika pika ko ba? <laughs>
そうですね、ライトもやっておきます。
はい。 <laughs> ありがとうございます。
ちょっと中見ていただいて。
はい。
で、ドライブレコーダーは、もうこのままエンジンかければ、勝手に録画になります。
うん。はい。はい、わかりました。
録画されるんで、大丈夫かと思います。
わかりました。わかりました。
で、下のこのマット、これどうしますか？
うん。
取っときますか？
はい、大丈夫です。
大丈夫ですか？
大丈夫です。
このままで。
はい、このままで。
これはいらないですよね。
はい。はい、お願いします。
これいらないですよ。これタイヤなんで、これ冬タイヤです。
うん。うん、冬タイ。
はい。
ちょっと待ってください。はい。
ああ、大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です。
助ける。はい。ゆうちゃん、これフォル大丈夫？
うん、鍵ちょうだい。
あ、そうね。ごめんね。うん。らしいね。
ピカピカでよかったね。
何？
ピカピカで。
そう、ピカピカ。
そうですね、結構磨きました。
<laughs>
磨きました。
ピカピカが好きだから。
あと4駆やるときあそこのスイッチなんで、2駆4駆。
うん。うん。
今の状態は2駆なんで、だから冬場とか雪が降ったときにあそこにスイッチが2駆4WD と
いいかな。うん。うん。はい。はい。
ああ。
はい。
4WDL っていうのがあるので、真ん中の 4WD を押してもらえれば4駆で走ってくれるんで。
うん。はい。
L は何ですか？
うん。うん。
L は、そのさらに最強な
ロギール。
ああ。
意味です。
はい。
だから結局その、パワーがその4駆、普通の4駆にして、パワーが足りなかった場合は、その4駆のその L っていうのを
うん。うん。
うん。
入れると、さらに4駆の力が増すっていう。
うん。
まあ、だいたい4駆で大丈夫。
うんうん。はい、わかります。
普通に。
小林さん、ありがとうございます。
はい。はい、そうです。
すいません。はい、ありがとうございます。
はい。はい。はい。あ、これ、ここのとこがオイル交換。
小林さん。はい、こいこ、はい。
これ下がエレメントです。
はい、わかりました。
次、次回です。
はい、わかりました。
もうやってあるんで。
はい、わかりました。
はい。
ありがとうございます。Uy, one click. You know. はい。So, yun, yung drive recorder niya daw, okay na, gumagana na. So, nakakapanibago, no, kasi medyo mataas. May isang arigato gozaimashita. Sumimasen. <laughs> So, ayun, ayos.